Hello, magandang araw sa inyong lahat. Actually, hapon na. Oo, katatapos kong gawin yung isang video pero mag-e-edit pa ako kaya hindi na ako nagbihis. Okay lang yan. Ngayon, magkasunod itong video. Uh, first time na ginawa ko itong ano, magkasunod na video kasi sasamantalahin ko ang oras na wala akong ginagawa pa. So, yung ano, yung topic ngayon, no, yung presyo ng itlog. O, mura ang ano, mura ang presyo ng itlog ngayon. At yung kagaya ng sinabi ko kanina, kung gusto nyong samantalahin yung ano, yung uh, pag uh, nenegosyo ng itlog, okay okay ngayon kasi nga mura lang. Yung small, no, one hundred ninety pesos lang ang isang tray. So pwede mong ibenta yon ng uh, two hundred, two hundred ten, depende dun sa layo ng pagbibigyan mo, di ba? Oo. Pero yun dun sa mga retailer, syempre ibibigay nila ng two hundred thirty kasi nga ang mga retailer, di ba, piso bawat itlog ang tinutubo nila dahil ini-stock nila yun dun sa sari-sari store nila, ganyan. O kaya medyo mas matagal yung uh, pag ano nila, yung pag uh, dispose nila, ganon. At saka kaunti lang naman yung ibinebenta. So, pwede nilang ibigay yon, no? Unless na, halimbawa, yung customer nila siguro pwede naman, ano, kukuha ng isang tray, isang tray. So, yung customer nila, gusto rin naman niya ng kahit na konting discount, pwede naman niya ibigay siguro yun ng uh, two hundred ten, two hundred twenty, ganon. Uh, kung halimbawa lang, no? Kasi one hundred ninety naman ang uh, bili niya, di ba? So, ito na yung sinasabi ko na, ano, bago ka bumili, no? Bago ka bumili na, kung retailer ka, no? Bago ka, bago ka bumili ng ibebenta mo, eh, mag-ano ka muna, kuha ka muna ng order para at least maka, ano ka, makarami ka, at least maka, makasampung tray ka man lang sa isang, ano, uh, out ng itlog na, na bebenta mo, no? Di ba? Makasampung tray ka man lang sa isang araw, di ba? Pag retailer ka kasi medyo mas, mas maliit yung bilang ng tray na ibebenta mo. So, ten trays, twenty trays, five trays, ganyan, fifteen trays, twenty trays, <laughs> mga ganon, di ba? So, uh, at least kung mabenta mo lahat ang mga yon, eh di meron kang kita kahit papaano. Di ba? Pangkusina mo. Pero kung wholesaler ka, ah, samantalahin mo na ngayon kasi murang-mura. At alam niyo ba kung bakit ano, bakit mura ang presyo ng itlog ngayon? So, kagaya ng sinabi ko, tsaka doon sa news, kita nyo? Actually, yung ano, yung trend ng itlog, no, nangyayari yan uh, talaga la, pagkadagsa ang itlog. At siyempre, pipiliin ng mga layer farmer, yung mga egg producer na ibenta ng mas mura yung ano, itlog nila, no? Yung produ- yung daily production nila. Kasi nga, uh, kaysa naman mabulukan sila. Pero siyempre, aasahan naman natin na uh, hindi nila bibitawan yung dapat na markup nila na nakaset. Ganon. O, bababaan nila, pero dapat makuha pa rin nila yung markup nila. Or kaya, mabawasan man konti, mag-break even sila.
Okay na lang kaysa maglibing sila ng uh, itlog araw-araw. Lalo na kung libo-libo yung population nila, ilang libo, ganon. So, ilang libo rin yung itlog daily ang production nila, lalo na kung nasa ninety percent pataas, diba? So, uh, pipiliin nilang ibababa na lang yung presyo. Kaya ngayon, sa, uh, pinakamaganda, no, ngayon, <laughs> ngayong February, uh, samantalahin na mag-umpisa na magnegosyo ng itlog. Kasi nga, medyo bumaba na talaga ang presyo. Magkasunod na araw dito sa amin, magkasunod na araw na bumaba ang presyo ng itlog. Yun. So, uh, sana na, uh, meron akong ma-encourage, no, na mag, <laughs> mag-uumpisang mag, mag-egg business ulit. At uh, sana yung mga bago, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit na rin ang notification bell kasi uh, para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At huwag kalimutang mag-subscribe. Mm. So, at pakishare na rin itong ano, video ko at saka yung channel ko. Salamat, salamat sa inyong lahat. Sana pagpalain tayong lahat.